Ipapakita ko sa inyo kung paano mag-earn gamit ang mga airdrops. Ito ang mga pagpipilian. Halimbawa, itong Egg Vault, i-smash nyo lang yan, then allow. Hintayin nyo lang mag-ring, and then ayan na, buksan na siya, naklock na siya. Tapos, magbibilang yan ng twenty hours. Ayan, X mo lang yan. Ayan, X mo. Ito pa, X pa. Ayan yung oras niya. Home natin, punta naman tayo sa uno. Sa spent, lagay natin, select natin yung kaninang ginawa natin, yung oro. Select lagi, ang receive naman, ilalagay nyo is WorldCoin. Lagi yan, receive sa baba, WorldCoin. Tapos, sa spent, oro, and then max. Yan, lalabas yan. Para lumabas yan, max nyo, then swap. Hintayin nyo lamang po, then allow. Yan, transaction. Yan, nagsaswapping na siya, then close. Yan, ganyan. Sa uh, ibang airdrops naman, ganun uli. So, try natin si Diamante. Then, sa select naman sa receive, si WorldCoin. Yan, lagi sa receive si WorldCoin. So, dyan natin ilalagay. O, then swap. Yan, allow. Ganun uli, same process lang, kagaya ng ginawa natin sa ibang airdrops. O, close. Yan. Ulit-ulit tayo. Sushi, sa spend, sa world, yung WorldCoin naman sa receive. Then, click max. Then, swap. Yan. Kung marami po kayong airdrops dyan, pare-pareho lang po yan. Ganyan po yung gagawin nyo. Yan. Then, X. Punta naman tayo sa WorldCoin price. O, yan. Dumagdag na siya, di ba? Kanina, one point seven three. Ngayon, two point one two. Punta tayo sa home. Ayan, marami mga airdrops yan, di ba? two point one two yan. O, mag-ano naman tayo, mag-swap ulit tayo ng iba. Flag naman, then sa receive, WorldCoin. Yung flag, kada isang oras yan, i-click nyo, babalikan nyo yan. Kung may oras kayo. Allow yan. Same lang, ganyan lang lagi yung gagawin nyo. O, iba naman yung, yan, yung gold. Yan, WorldCoin, then max. Swap. Kung meron kayong ano, pang yung WorldCoin, pwede nyo siya i-cash in. Pwede kayo mag-cash in, pwede nyo mag, pwede kayo mag-invest sa ano, sa mga airdrops kung meron kayo. O, dito naman, yung kaninang ini-smash natin, yung egg. Swap, then swap.
Yan. Minsan nag-e-X yan. Ibig sabihin, hindi siya pwede i-swap. Kulang pa siya. Pero ito okay naman. Yan. Then, balikan natin. O, kanina two point twelve, ngayon two point two eight. Ayan lang mga free airdrops natin. Pwede kayong mag-cash in dyan sa mga airdrops na yan gamit ang WorldCoin.